Diskriminasyon. Ito pa rin ang pinakamalaking hamon na kinakaharap ng mga miyembro ng L G B T community hanggang ngayon. Gaya na lamang ng twenty-one anyos na si Jomel. Anya, ito raw ang isa sa mga dahilan kung bakit nitong taon lamang ito naging bukas na ipaalam ang kanyang kasarian. Buong puso rin siyang sumali sa Cordillera Pride Community.
Your organization is very bago lang naman po talaga, 'di ba? And nalaman ko po siya sa friend ko din na may ganito palang um, organization dito sa Cordillera which caters yung different sectors ng mga member ng L G B T.
Sa kanyang pagsali, ang paghubog sa kanyang sarili ang pinakamalaking benepisyong kanyang nakuha sa grupo.
Um, like for example po, I get to lo- uh, along aside with yung sa um, stakeholders po, nakaka-engage po ako sa mga stakeholders and of course, um, sa meron din po kasing ano yung mga uh, ino-offer sila sa mga entrepreneur and ganun po, and I get to along with other um, member of the community which uh, na nagiging friend ko rin po.
Maliban sa mga benepisyong ito, isa sa pinakabagong handog ng grupo ay ang mga tulong sa mga parte ng komunidad na namayapa na.
Kaya meron tayong programa na ila-launch natin by July, which is yung huling rampa para sa mga L G B T na meron silang man lang benefits after nilang mawala dito sa um, lipunan, no? So, um, yun, kaya meron tayong background checking sa family nila, sa kanilang mga mahal sa buhay. At least mag-guide natin sila kung sila man nagkaroon ng sakit and kailangan pa nila ng assistance, burial assistance, maibibigay natin.
Maliban riyan, nagkaroon na rin ng nomination ng mga Outstanding Cordilleran Pride Leaders ang grupo. Dito pipili sila ng sampu at bibigyan ng parangal bilang parte na rin ng pagtatapos ng selebrasyon ng National Pride Month. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.